Na siyang dahilan na nabubutasan yung kuwan natin, nabubutasan yung bulsa natin. Pag-aralan natin yung Integrated Pest Management. Andyan ang PhilRice, andyan yung iba't ibang company. Mag-google kayo, nandyan na internet. I-google nyo, basahin nyo, huwag kayong mag-stick sa isa. Kailangan damihan ninyo. May mahahanapan kayo sa Google na mas maganda. Pag sama-samahin ninyo, inaktual ninyo, sigurado magiging bihasa kayo mga ka-agri. Hope uh, sama-sama tayo. Maraming salamat at magandang buhay sa ating lahat. Masaganang ani. Bye-bye. Yung sustansya ng hamog sa umaga at biglang pag-ulan, malakas na ulan, ay kabaliktaran naman kung nagamit natin yung nitrogen ng pinaka-critical. Kung nagamit natin ng maayos yung nitrogen sa ating mga pananim sa palay, ay kabaliktaran naman yan. Sakto kasi nga yung ulan at hamog ay nagbibigay, nakakapagbigay ng dagdag nitrogen at minerals, nakakapagpabulas. Yan mga ka-agri pala, na palaging humahamog, halos tatlong beses na na humahamog. Imbis na magpa Good morning mga ka-agri, time check alas sais. Tagal natin dito. Pupunta natin dito. At yan, pakita ko sa inyo may hamog. Ito pa pala yung hindi hindi na pipredict ng mga ibang farmers at ibang mga nagtuturo na iba't ibang ahensya na nagtuturo sa tungkol sa pagpapalay. Yung sisira sa sisira sa diskarte natin. Ayan. Yung sisira sa diskarte ng mga farmers, sakto na sa reading nila, sakto na yung binigay nila kasi may computation na sila, may soil analysis, sabihin na natin may soil analysis sila. At nagmuwit na. Kung sinunod nila yung recommendation na soil, may soil analysis sila, kung ilan N P K yung ikakarga nila, sinunod na nila mga ka-agri. Kaso dahil sa patuloy na pag-ulan, nasisira yung diskarte nila, yung palay nila ay biglang humahapay. Yan din, hamog. Hindi nila na-predict yan hamog na saan ba galing yung tubig ng hamog. E pag uh, ilang beses na nagkahamog, Yan ay nagkakadagdag din ng paglago ng mga tanim. Nakakadagdag din ng nitrogen yan. Kaya doon nasisira yung mga diskarte natin, mga kaagri. Kaya uh, yun, idadagdag ko yung tubig hamog din, tubig ulan, yan yung sisira sa diskarte natin. Kaya humabay, kaya ang na, uh, pinaka-critical na nutrients na dapat nyong kontrolin ay yung nitrogen. Huwag nyong sobrahan para yung ganito niya kahit umaga bumibilot. Yun, sumusobra na. Kasi sa umaga rin, makikita nyo yung palay, darker na darker kasi basa, medyo malamyak. Pagdating ng tanghaling tapat at bumilot pa rin yung dahon niya, ay sobra na kayo sa nitrogen. Pangit yung photosynthesis, hindi makasagap ng gusto niyang sagapin, carbon dioxide at yung solar radiation para mapahinog yung batok, para magkalaman. Yun yung isang dahilan. Pagkuhan, kaya late maturity, nagsusupot, sabi nila agratic, lalo pag sa wet season. Yun yung masamang idudulot ng sobrang nitrogen, lalo pag dinagdagan ng hamog at ulan. Pero pag nakakita kayo ng ganyan, may hamog, automatic yan. Mamaya ay napakaganda ng sikat ng araw dahil yung tubig galing sa taas ay naibaba na yung karamihan tubig. Okay, sharing is caring. Yan, nakita ko kasi humamog na naman. Halos nakarecord sa akin ang mga yan noon. Pag uh, nagka-calendar method tayo, i-record ko yan yung ulan, kailan umulan, saka para alam natin yung weather. Yun ang isang pinaka-importante. Mag-aralan nyo yung weather para mai-timing natin ng magandang panahon yung paglabas ng mga uhay natin at hindi masalubungan ng ulan, pati yung hangin, hindi mahanginan. Ganon. Okay, sharing is caring. Sana may napulot na naman kayong aral ngayong umaga. Ang araw ngayon ay ano, March twenty-three, twenty twenty-three. Okay, magandang buhay. Maraming salamat. Pakain na tayo at mamaya dyan maglilinis ulit tayo doon. Sharing is caring. Yan mga ka-agri pala na palaging humahamog. Halos tatlong beses na na humahamog. Imbis na magpahabol tayo, depende sa sitwasyon, yung ipipitik natin, hindi pwedeng kunwari pitikan nyo lahat yan dahil tignan nyo yung leaf color index ng L C C. I-reading natin yung uh, leaf color index ng ating palay. Kung sobrang darker na, wag na, kasi nagbibigay na ng nitrogen and minerals ang Ating Diyos na nasa taas, kasi yan, tumutulong na siya para pagandahin yung mga tanim natin. Pag nagbigay pa tayo niyan, pag hindi natin riniding, eh sobra-sobra na, sobrang dark, sobrang dark green na yung ating palay, ay dahilan na lalong masisira yung ating palay. Maglilit maturity, maglalaro hanggang hindi mabuo yung uh, batok. Ayan. Tingnan nyo yung epekto ng kuwan natin. Uh, talagang tumaas na. Ayan, oh, nakita nyo, ang taas na. Ayan. Yung sa one week, talagang umepekto na, oh. Tignan nyo yung buko lumabas. Ayan yung epekto ng gibberellic acid, gibberellin, G A three. Mm. Labas na labas na. Tignan nyo, pumantay na. Mm. Yan. Kaya sa paggamit natin ng G A three, yung natuklasan ng mga scientists, uh, botanist, kung ano man yan ng Japan, ay talagang effective. Pero kailangan gamitin nyo yon yung nasa tamang oras, hindi yung mali-maling oras. I-search nyo sa Google, laliman ninyo yung pag-search para malaman nyo kung anong oras i-apply yon. Early in the morning or late in the afternoon, mga ka-agri. Ayan, yung kasi yon, pagpupulyar natin ng mga ganon, gibberellic acid man yan, organic man yan, ay pinapapasok natin dito sa stomata. Mas maraming, mas maraming butas yung likod ng dahon. Kaya nga yung palay kung nakatayo, tayong tayo, yung tindig niya ay matigas, maraming pumapasok. Marami tayong mapapasok sa stomata niya. Sa stomata niya, hindi lang dyan, pati sa puno mayroon yan. Kukunti dito. Pag naganyan yung palay nyo, kahit anong gawin yung spray ng spray, kukunti yung naipapakain natin. Kasi nga nandito yung karamihan na uh, butas niya, parang yung sa kuwan natin, skin natin, ganun. Yan. Kaya yan, kahit yung kahit yung hamog ay ina-absorb niyan. Nag-a-absorb yan dahon ng hamog, kaya kahit na maipakain natin dyan, tumama dyan, yung may, sabihin natin, may tubig. Yan, may tubig pa. Ina-, nag-a-absorb yan. Yung kung ma-absorb pa rin ng ating tanim, lalo kung yung iti, binanat nyo, pinulyar nyo ay organic.
Ayun, yung organic na lang naaamoy ng ating palay, kaya hindi man pumasok sa estomata, maaamoy niya yan pag open, ay nakakatulong pa rin yan, oh. May laman na. Mm. Pa-start na tayo, yumuko. Ayan, milking stage na. Yung karamihan dyan, ganun lang tayo kabilis. Ayan. Yung kwan pala, hindi ko na isama sa upload kasi mahaba na. Yung kaibahan ng diskarte natin noon, kung ang ipipitik natin inorganic fertilizer, uh, based sa gibberellic acid, halos parehas sila ng epekto. Tumitira ako noon ng five to ten percent yung mag-umpisa ng maglabas kahit sa five to ten percent. Pag pinitik ko yon sa one week, wala pa ang one week, sabihin na natin one week, sumapaw na yon. Kasi nga, may sapat na sustansya yung nabitin sa na nutrients sa sa uh, bandang ugat. Pag, uh, na, uh, pag pinitikan natin yon, dapat may tubig para makababa agad. Kasi yung palay, may secondary roots na yan, nakagapang yung ugat. Hindi lang yung nakapailalim na una. Sa buko niya, may, sa buko niya, may buko yan eh. Yung pinakaugat, tapos dito sa taas, naglabas yan ng maraming ugat. Kaya ang lakas niyang sumipsip ng sustansya. Pag hindi natin napabayaan yon, maglalabas pa yan ng panirok. May, pa, may ipapahabol yan. Tignan nyo, may humahabol. Hmm, pakita, i-actual ko na sa inyo lahat. Hmm, ayan. Panirok, sabi dyan sa kuan, Ilocano. Ayan oh, nagpapanirok. Yan yung bonus na sowi. Ganon. Kung may espasyo. Kung wala nang espasyo yan, hindi na magkakaroon ng bonus yan. Yun, pag binilang natin, dikit-dikit yan, maglalabas yun ng mahigit singkwenta na butil. Tatalunin pa yung salayasay na ikunan natin, na dikit-dikit, yung parang palito. Yun, mahigit pa singkwenta yun, or seventy or one hundred. Pag inaktual na bilang natin, ganon. Tapos, ang kaibahan naman sa gibberellic, punta tayo doon sa inorganic, parehas sa epekto sa pagsasapaw. Kaya nga lang, yung inorganic, itong gibberellic, tumataas yung internode. Tumataas yung inorganic, ito naman plug leaf ang patataisin niya. Palalaparin niya yun kasi nga may nitrogen na kanyon. Yung ititira natin, palalaparin niya complete nutri-, eh, may nutrients, pero dapat mas mataas yung potassium. Ganon, isasabihin ko na lahat ng diskarte sa inyo. Sinabi ko nga, kung ano yung seminar natin, nababasa, tinuro sa atin ng mga kwan man dyan, kung sino, technician man yan, kung kwan, kailangan natin i-actual yung nabasa natin, na seminar natin, na research natin, laliman natin yung research, i-actual natin sa sarili nating palayan para tayo'y maging bihasa at Ma-, kahit nakapikit nga, sabi ko, kahit nakapikit na kayo, alam nyo na yung inyong ginagawa. Mapag-aralan nyo, mag-calendar method, mapag-aralan natin yung, ah, panahon, ganon. Ang pinaka marunong, best teacher ay yung mismong sarili ninyo, mga ka-agri. Kasi kayo mismo ay nag-actual. Inaral ninyo. Ang dami na, ma-, maipon, maipon yung galing ninyo dahil inaktual ninyo. Mas magiging matalino kayo sa nagturo sa inyo, mga ka-agri. Kasi nga, karamihan theoretical, mga newly graduate, di na sabihin na natin, napag-aralan nila ilang taon yan kasi agriculturist, agriculture ang kinuha nila tungkol sa pagpapalay. Pero nasa theory lang sila, kadahilanan, hindi naman natin masisisi, kadahilanan nga kahit, ah, yung mga newly graduate or matagal na sa pagtuturo, nasa trabaho, nagti-technician, problema kasi wala silang sariling sakahan para sakahin nila. Kaya yung kung ano lang yung nabasa nila, hindi nila naobserbahan ng aktwal. Kaya doon sila nagkukulang. Hindi nila ma-predict kung yung panahon kasi hindi sila nag-actual. Based on theoretical lang sila. Kaya sinabi ko sa inyo, ang pinaka-best teacher ay nag-actual. Maiipon lahat ng galing. Okay, sharing is caring. Sana'y marami kayong napupulot na aral sa aking ibinabahagi. Huwag nyo namang ipagkait, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, AgriTipid P H, para matagal pa tayong magsasama. Marami pa tayong ibabahagi. Na kung baga nasa one fourth pa lang tayo mga ka-agri. At mag-leave comment kung ano itanong nyo. Bisitahin nyo yung Facebook account ko. I-P M nyo ako sa Messenger, April Banal Sugi, yung Facebook account natin. Okay, sharing is caring. Sama-sama tayong itaas ang ating ani para wala nang importation, mga ka-agri. Yung nakakasunod, yung, yung susubukan ay maswerte. Yung hindi gagawin ay wala tayong magagawa. Ganun na talaga. Okay, bye-bye. Ito yung lininisan ko. Tuloy ko mamaya. Maghahatid pa ako kasi punta ako sa ibang, ibang barangay. Nagmahinatid ako dyan. O, ito linilinisan natin for preparation. Ayan. Ganyan kalalaki ang palay natin dyan. Darker. Pangit. Tumingin sa umaga. Basa. Tumingin kayo sa bandang hapon. Ayun, ang pinakamagandang tumingin ng palay. Hapon. Kasi tigas na tigas. O, tignan nyo dito. May ammonia pero hindi bumibilot ha. Ang lalaki niyan. Ayan. O. Kaya pag tinira pa natin ng purong urea ito, noong vegetative hanggang kwan, wala na. Bilot na bilot na yan, tapos nakaganyan. Kasi malambot yung lupa, daming organismo, tapos ammonia, okay? Magandang buhay sa ating lahat. Bye bye, thank you.
Yung sustansya ng hamog sa umaga at biglang pag-ulan, malakas na ulan, ay kabaliktaran naman kung nagamit natin yung nitrogen ng pinaka-critical. Kung nagamit natin ng maayos yung nitrogen sa ating mga pananim sa palay, ay kabaliktaran naman yan. Sakto, kasi nga yung ulan at hamog ay nagbibigay, nakakapagbigay ng dagdag nitrogen at minerals, nakakapagpabulas. Kung hindi sumobra yung pagbitaw natin ng inorganic fertilizer at uh, dinagdagan ng ulan, ay ang laking benepisyo. Kasi ang laki, ang, ang laking tulong ng hamog ng ulan. Kabaliktaran nun nung kung sobra yung binitaw natin na inorganic fertilizer, mahirap habulin. Lalo na pag nasa ganyan na, pagpapahinog, mahirap nang habulin. Ayan, naka, sa kuwan na tayo, green refilling na tayo, tapos na tayo sa flowering stage. Na fertile na, hindi tayo nasa lubungan ng uh, nung nakabuka sa oras ng alas nuwebe hanggang alas dos ay walang pag-ulan na naganap at walang malakas na hangin. Ibig sabihin marami nang nagsarado na fertile na. Ngayon yon, yung nagsarado na yon na hindi na salubungan ng ulan at malakas na hangin, hindi na istorbo, walang stress, yon naman ay magkakalaman. Ngayon, paano natin paano natin uh, ma, pa, mapabuo hanggang uh, nun, hanggang batok? Kailangan may sapat na nutrients sa ating lupa, hindi nabitin, at mayroon maganda yung photosynthesis, hindi bumibilot yung dahon sa panahon ng uh, pagluluto niya. Yan, yan, canopy, flag leaf, antena, kusina. Kung ikumpara natin sa kanyan, yan yung pinakakusina niya. Kung yan ang unang namatay, naging dayami, yun yung dahilan, kahit napakaganda sa tingin nyo yung palay, napaka dark green, sobrang dark green, lumagpas na sa five to six na pag-reading sa leaf color chart, yung leaf color index niya, dahilan na naglalaro na, may ipa na talaga yon. May ipa, naglalaro, nandun na yung sakitin. Yun yung dahilan na sakitin. Kahit paggagamit kayo ng bactericide at fungicide yon, na-late na kayo. Kasi sumobra na, nag-over na yung nitrogen ninyo. Tapos bigla pang umulan yon, nag, uh, biglang humahamog, sunod-sunod na hamog, wala. Walang silbi ang fungicide at kunyo, bactericide. Ganon. Kahit hindi kayo mag-bactericide at fungicide, mga ka-agri, Kusang bumabalik yan. O, kagaya nito na, na nakuha nyo naman to, actual na, na ibinahagi ko na sa inyo. Wala tayong ginamit na bactericide, fungicide. Bumalik sa pagka-greenish. Yung third and fourth leaf na tinamaan, nagamot na, kusang nagamot. Yan, dahil hindi tayo nag-over sa nitrogen na yan ang pinaka-critical. Okay, sana ay itong ibinabahagi ko sa inyo ay na dagdag kaalaman sa inyo mga ka-agri. Magtulungan tayo itaas ang, gaya ng sinabi ko, magtulungan tayong itaas ang ating ani para wala nang import, para hindi tayo reklamo ng reklamo. Kaya may importation nga yan dahil kulang pa rin tayo. Napako na sa four tons yung average na ani natin sa buong Pilipinas. Kaya ngayon, yung mga new generation nag-update, paubos na yung mga old generation na ayaw tumanggap ng mga aral ng bagong teknolohiya, ay tumataas na yung ani unti-unti. Pag ginawa natin lahat yan, ginawa, sinunod natin yung magandang land preparation, yan. Tapos yung espasyo ng pagkatanim ay nasusunod. Kahit anong binhi ng palay yan, kaya nating hindi tayo malulugi, kaya nating iani. Mga ka-agri, wag na kayo magsunog ng dayami para nakalis din kayo ng abono. Sunog kayo ng sunog dayami, ng dayami, inuubos nyo yung mga microorganism. Tapos, wala na, wag nyo na ikumpara noon yung lupa, fifty, uh, thirty to fifty years na nakalipas, nag-deplete na yung lupa ninyo. Wala na. Noon, minsa, uh, sa loob ng isang taon, minsan lang sila umani, kaya mataba, masustansya pa yung lupa. Ngayon, tadtad ng lason yung sa chemicals yung lupa natin. Kaya, nahihirapan yung iba na umani. Kailangan gumamit ng maraming abono para umani ng malakas. Kailangan gumamit ng maraming lason, pesticide, fungicide, bactericide para gumanda yung ani. Nakadepende na sila sa chemicals mga ka-agri, na siyang dahilan na nabubutasan yung kuwan natin, nabubutasan yung bulsa natin. Pag-aralan natin yung integrated pest management. Andyan ang PhilRice, andyan yung iba't ibang company. Mag-google kayo, nandyan na internet. I-google nyo, basahin nyo, huwag kayong mag-stick sa isa. Kailangan damihan ninyo. May mahahanapan kayo sa Google na mas maganda. Pag sama-samahin ninyo, inaktual ninyo, sigurado magiging bihasa kayo mga ka-agri. Hope uh, sama-sama tayo. Maraming salamat at magandang buhay sa ating lahat. Masaganang ani. Bye-bye. Ito yung sinasabi ko mga ka-agri. Time check tayo. ten, uh, nine thirty. Ay, ten thirty. Ayan. Yan yung sinasabi ko. Kung mas mabilis tayo magpasapaw, mas mabilis tayong mag Magpapahinog, tapos na tayo sa flowering, nailigtas na natin. Bakit? Tignan nyo, ang lakas na ng hangin. Yan, malakas ang sikat ng araw, hindi natin ma-predict yung panahon na ganyan na ang lakas ng hangin. Kaya mas marami tayong nailigtas kasi tapos na tayo sa flowering stage. Nagpapakon na tayo, green refilling na tayo. Kaya nailigtas na sa malakas na hangin yung pagbukas ng spikelet, spikelet o kuan, mga butil ng ating palay. Wala nang bumubuka, tapos na. Umikot na tayo. Titignan natin yung patubig natin doon, nagpaakyat tayo ulit. Tapos na. Meron man dyan na huli, konti na lang kasi yung naihulip na lang mga ka-agri. Okay, sharing is caring. Kaya kung kaya natin pabilisin para sumapaw yung ating palay, kaya natin pabilisin ma-, uh, yumuko, huminog yung yung patok, hindi malaro, mas mainam dahil marami tayong ma-save, maililigtas natin sa tama ng mga peste. Kung umatake man yung sila sa ating palayan, ma-save na natin, marami na tayong maisasalba. Sa manang panahon, maisasalba natin. Biglang umulan, may bagyo, maisasalba natin, hindi matagal, hindi malaro, okay? Sharing is caring, let's go. Tara na, napagod na tayo, marami tayong ginawa, tapos na tayo. Ito yung part na pinulyar natin, yan. Ito yung pinapakita ko sa inyo. Yumuyo ko na, mabilis lang yan na pahinugin na mga ka-agri. Basta may tubig, nagpatubig ulit tayo kasi ubos yung tubig sa one day. Ganun kalakas sumipsip ng tubig ang ating palay ngayon. Ngayon, sinasabay natin yung palay ng kuwan natin, pinsan natin. Kasi halos kuwan naman yan, ilang araw lang yung pagitan namin. At mas kuwan lang kasi yung punla nito, mas bata. Yan. Kaya sumasabay na para minsanan. O ayan, yung palay, yan yung palay ng pinsan natin. Is elite din yan. Yan, yan yung palay natin. Yan. Itong banda dito, mahuhuli ito. Kasi yan yung pinagkapasan natin, yung binhi natin na paparamihin natin. Diyan ko hulip lang yan. Agri galing sa punlaan. Okay, let's go, tara na. Ayoko na yung iba.
No, lakas ng hangin. O, tapos na tayo sa flowering. Save na, uh, safe na. Yung butil ng ating palay, ayan, papasok na tayo sa milking. Green refilling. Yung batok ang poproblemahin natin ngayon. Kasi wala tayong problema sa kwan. Yan, kalahati niyan, yung pinakabatok. Tignan natin kung anong kwan pa. Diskarte natin. Ayan. Hmm, kabilis. Ang lalaki. See? Tara, pauwi na tayo. Pinakita ko lang sa inyo. Bye-bye yan. May tubig dito. Papatubig din dito. Sinabay na natin. Kasi sabay naman yan. Para hindi mabitin sa tubig ng mga palay. Kailangan natin mag-divide. Kaya sakto lang, konti lang. Pampakwan lang natin to. Pampabilis at pampabintog. Ganyan yung ginagawa ko noon. Ang kaibahan, isabihin ko na lang sa inyo, ang kaibahan ng tinira natin, gibberellic acid, at itong ginagawa natin noon, five to ten percent, ganun din, five to ten percent, pag sumasapaw na, nag-umpisa na panicle exertion, yung palay natin ay pinipitikan ko ng isang bag na ganito. Pag napitikan ko yun ng isang bag, wala pang one week yan, sasapaw na. Ganun din yung epekto ng gibberellic acid, yung uh, kwan, plant regulator. Ayan. Uh, ganun din. Pero ang kaibahan niya, ito, pag uh, abono ang ginamit natin, tataas ang bibinat yung, ano ang bibinat? Ang bibinat una yung plug leaf shape, tataas siya. Mas tataas siya, nandito yung, nandito yung kanya, yung uhay, mas tataas siya. Kasi nga, ito, yung isang nitrogen, yung nagpapataas dyan. Un- unlike sa gibberellic acid, ay tumataas naman yung mga buko, tumataas. Halos uh, papantayan niya yung plug leaf. Yun yung kaibahan nila. Kaya may kanya-kanyang uh, may kanya-kanyang trabaho ang bawat nutrients, ang bawat pinupulyar natin sa ating mga tanim. Okay, sharing is caring. Tingnan nyo yung epekto ng kuwan natin. Uh, talagang tumaas na. Ayan, oh, nakita nyo, ang taas na. Yan, yung sa one week, talagang umepekto na oh. Tignan nyo yung buko lumabas. Ayan yung epekto ng gibberellic acid, gibberellin, G A three. Mm. Labas na labas na, tignan nyo, pumantay na. Mm. Yan, kaya sa paggamit natin ng G A three, yung natuklasan ng mga scientists, uh, botanist, kung ano man yan, ng Japan ay talagang effective. Pero kailangan gamitin nyo yon yung nasa tamang oras, hindi yung mali-maling oras. I-search nyo sa Google, laliman ninyo yung pag-search para malaman nyo kung anong oras i-apply yon. Early in the morning or late in the afternoon, mga ka-agri. Ayan, yung kasi yon pagpupulyar natin ng mga ganon, gibberellic acid man yan, organic man yan, ay pinapapasok natin dito sa stomata. Mas maraming, mas maraming butas yung likod ng dahon. Kaya nga yung palay kung nakatayo, tayong-tayo, yung tindig niya ay matigas, maraming pumapasok. Marami tayong mapapasok sa stomata niya. Sa stomata niya, hindi lang dyan, pati sa puno mayroon yan. Kukunti dito. Pag naganyan yung palay nyo, kahit anong gawin yung spray ng spray, kukunti yung naipapakain natin. Kasi nga nandito yung karamihan na uh, butas niya, parang yung sa kuwan natin, skin natin, ganun. Yan. Kaya yan, kahit yung kahit yung hamog ay ina-absorb niyan. Nag-a-absorb yan dahon ng hamog, kaya kahit na maipakain natin dyan, tumama dyan, yung may, sabihin natin, may tubig. Yan, may tubig pa. Ina-, nag-a-absorb yan. Yung kung ma-absorb pa rin ng ating tanim, lalo kung yung iti, binanat nyo, pinulyar nyo ay organic. Ayun, yung organic na lang naaamoy ng ating palay, kaya hindi man pumasok sa stomata, maaamoy niya yan pag open, ay nakakatulong pa rin yan, oh. May laman na. Mm. Pa-start na tayo, yumuko. Ayan, milking stage na. Yung karamihan dyan, ganun lang tayo kabilis. Ayan. Yung kwan pala, hindi ko na isama sa upload kasi mahaba na. Yung kaibahan ng diskarte natin noon, kung ang ipipitik natin in organic fertilizer.